Maligayang pagbabalik, mga brad, WELKIE TV po. Tim Tszyu hindi po nakapaniwala sa kanyang pagkatalo. Sinabi niyang nag-prepare siya daw ng husto para sa labang ito, mga brad, at napaka-positibo niya pagkatapos ng pagkatalo niya kay Fundora. Subalit ang lahat ng ito, mga brad, ay hindi naayon sa kanyang inaasahan, pero walang excuses daw. Talo at natalo siya. Sa gabing ito ay si Bakhram daw ang pinakamagaling at pinakamalakas po sa kanilang dalawa. Ang pagiging tough guy at tough boxer ni Tim Tszyu, mga brad, ay talagang hindi umubra sa kalaban niyang taga-Russia na si Bakhram Murtazaliev. Apat na beses pong pinabagsak, mga brad, ni Bakhram si Tszyu sa bakbakan, mga brad. Hindi umubra ang estilo sa depensa ni Tszyu na hindi maka-high gloves at panay head movement lamang. Subalit ang pinatikim na pressure ni Bakhram, mga brad, ay talagang parating sapul si Tszyu sa mga counter left hook. Matangkad si Bakhram at mahaba po ang galamay at talagang mas malakas lang si Bakhram kontra kay Tszyu ngayong gabi. Dati sa mga laban ni Tszyu ay talagang makikita natin sa galawan at mga mata ni Tszyu na may pag-asang mananalo, pero sa labang ito, mga brad, ay talagang nakikita natin na talagang wala po. Parang halos parehas ng mga boxing style ang mga boksingerong Russian, mga brad, gaya ni Beterbiev at yung tumalo din kay Albert Pagara at ito si Murtazaliev. Napaka-tough at pressure fighter at talagang hindi po tipid sa mga pagbato ng mga suntok. Para bang pinagsamang Beterbiev at Bivol ang estilo niyang ito. Ito ang ikalawang pagkatalo ni Tim Tszyu, mga brad, sa kanyang US campaign fights at bumaba na po ang kanyang record sa 24 wins at may dalawang talo at may isang knockout po. Balak pa naman sana niyang makapag-rematch kay Fundora kung nanalo lang sana. Hanggang dito lang po, mga brad, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel, WELKIE TV po.
To protect your soul. We are.